Good morning guys. Isang mapagpalang umaga dyan. Walang nakalaot. Kompleto lahat dito guys oh. Ngayong umaga. Shout out pala sa ating mga kaibigan oh. Ayan, oh. Kompleto lahat ang bangka ngayon dito. Update lang tayo ha kung may lumaot ngayon. Kasi lumipas na yung ilang araw na nagpahuli ang tulingan. Kaya ngayon, may malakas ang ulan kagabi. Eh, ayan. Guys. Ayan guys. Oh. Huli ni Pet.
Oo.
Ang piraso lang.
Ano lang?
Ano yung jaha?
Oo.
Ay, German.
Ito guys, oh.
German ay.
Ayan oh. Tulingan bilog.
Arigato no.
Ayan oh. Kompleto lahat.
Talaga.
Ayan. Ito lahat, guys. Ayan guys. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Yung bangka ko wala dito. Sira ang makina. Kaya hindi ko dinala dito. Doon sa kabila. Ayan oh. Kompleto lahat dito. Ayan guys oh. Ayan oh. Ayan.